Hi guys! Welcome to my vlog. Magandang araw sa lahat. Samahan niyo muna ako ngayong araw sa ating for today's video. Ayan guys, naa ko diri sa akong gitrabahoan. Bago ko makaabot diri guys, mosakay kog jeep, tag 12 ang plite, 12 yung pamasahe. Unti-unti na yung tumataas yung mga pamasahe natin. Buti pa yung pamasahe, unti-unting tumaas. Pero yung height mo, hanggang dyan na lang. So, bago ako makarating sa pinagtrabahuan ko guys, sa mismong bar, daan muna ako dito sa parking lot. Ang daming sasakyan, ang daming magagandang sasakyan. Sana all na lang tayo. Medyo maaga kami ngayon guys kasi magliligpit kami. Kasi kung hindi nyo na itatanong, magsasara kami ng mga ilang araw kasi may gagawin dito sa loob. So kailangan ligpitin yung mga gamit at ilagay sa iisang lugar para hindi disturbo sa magtatrabaho. Yung mga nakalagay kong gear sa loob ng freezer, kailangan kong alisin at ibabalik na lang pagbalik namin, pag-resume namin. So samahan nyo kami ngayon guys.
Naman oy duha diha kabuok katong balikbayan box. Itong balikbayan box na diha. So
Ikuan daw niya, kanang barahan daw niya ang taas, ang kisame, para ang taga dito mailagay ang kisame. Ay pa.
Pwede.
Barahan lagi niya.
Hello.
Kanang plastic. Wala na sa may stage.
Hi.
So, apil man ni siya sa
Pailisan na ko nagka ba? Kapiting.
Ayan guys, tapos na naming ligpitin lahat na nailabas na yung mga upuan, yung mga misa, basta tables pala. Ang hirap ng mag-pronounce guys. So nandyan na lahat sa gitna yung mga gamit, yung mga naka-display ko lahat sa bar, nilagay namin sa karton. So Kaya medyo ginutom kami guys, kaya bumili kami ng tinapay at magmerienda muna kami. O, tingnan yung bar guys, wala na yung laman. Hindi ko na video yung pagligpit namin kasi wala akong taga-video guys eh. Ako lang yung nagbi-video-video dito. Parang wala akong ginawa kundi mag-video-video guys. So ayan guys, mamainit sa tanin nyo.
Okay ka nung kay murag mo cleaning.
Uy, cork and screw.
Unsa man na? Ah, oo.
Hello, good afternoon.
Nana siguro sila yung papa.
Hi. Kumusta? Same ra ang kuan ang presyo.
Nana sila yung
19 pesos ang increase ang 700 ml.
Mag-increase ito sa menu.
Magkuan lang ko be, daghan makakag naabot mag-advise lang ko unya kay paabuton sa anak ko akong boss nag-flight pa coming to Davao kay kuan man gud mi under renovation ni. Ugma mag-start so karon gakuan mi sa mga gamit namo. Pull out pa mi so kuan ta ka unya, message ta ka unya kung moingon siya nga magpalit mi daan so magpa-reserve ko. Ha? Okay, thank you. Thank you. Bye-bye.
Sa SNR ma'am wala.
Katong last time wala gyapon, Don Papa wala.
<clears throat> Mag-increase sila. Amo na ilang style. Nago na stock pero murag gina-hold nila ba.
Patasan ko na nila.
Ilabay kay itong mga old stock, baligya nila mahal. Barato pa itong pagkumpra nila.
Pangkinsa ni butol. Butol daan, no?
Pagpalit.
Pakape na.
Walang pandesal.
Sobra na. Ay, kalami sa lingkuranan niya yun.
Mag voice over, pag uli na mag voice over. Og karon. <laughs> Oo, karon na.
<laughs> O karon.
Wa pa man mi na humagkaon.
Abot ko sa kalsada gabi.
Ang unsa?
Puro ikaw nga mo. <laughs> Naka-stripe. Puro naka-black ni naka-blue sila ano.
Una mo, una, una mo, una mo dito.
Kuan ha,
Katuod.
No bachera.
Sila Casanova.
Sa entrance, sa entrance.
Pagdali mo, oh.
Wala na yan.
Ang gamay. Nasa loob pa diha yan.
Ayan guys, tapos na kami magmerienda, nakapagkape na lahat. So diretso kami dito sa bagong kainan ng Davao kasi mag ano na guys, mag alas 6 na ng gabi. So bago ka makapasok, kailangan wala kang dalang backpacks, wala kang mga dalang water container, saka syempre yung firearms, dapat wala ka niyan guys. Dahil bawal yan sa loob. So, ito yung ano guys, bagong kainan sa Davao na pinupuntahan ng mga tao. So, first time namin dito. So, curious, out of curiosity lang guys. So, diretso na kami dito. So, medyo natagalan kami dyan sa ano sa entrance kasi chinek nila lahat yung mga dala namin. So, ayan na nga, nakapasok na kami. Ayan guys, pagpasok mo, bungad agad yung mga ano nila, yung mga tables and chairs nila. Medyo wala pang tao sa ganitong oras kasi medyo maaga pa guys, nasa 6 p.m. pa lang. So ikot-ikot ko muna kami, hanap ng pwede namin kainin ngayon. So may barbecue dyan guys, may mga milk tea dyan. So madami guys, may mga sizzling, madaming ano, marami kang pagpipilian sa loob. Meron din silang ano dito guys, banda, entertainment, tumutugtog habang kumakain kayo. Ayan na nga at naikot na namin lahat. So bumalik kami dito sa barbecue. Sa barbecue rin ang bagsak namin guys. Walang katapusang barbecue.
Ayan guys, tapos na kami kumain. So naisipan namin dumaan muna ng San Pedro. So bago mag San Pedro, napadaan kami dito sa isang ukay-ukayan.
Ang talon yun.
Ay, nagpulo oh. Ay kayos, bagay na sa imo.
Kana, kana.
Square fans? Fans? <laughs> Pantalon. Nay mga kuan diri polo yos oh. Ay, nindot.
Ayan guys, pagkatapos namin mag-ukay-ukay, dumiretso na kami agad dito sa San Pedro. Ganito ang itsura ng San Pedro tuwing gabi. Nasa 7 PM na to guys. So madaming ano dito, madaming nagtitinda ng mga street food. So kailangan natin tikman.
Ano sila pang mais-mais?
Dahil nandito na lang din kami sa San Pedro, so naisipan namin pumasok sa isang food chain. Ang San Pedro nga pala guys, aside sa mga street foods tuwing gabi, nandito yung mga sikat na mga food chains ng Pilipinas.
Tawa to nila bayawa kay.
Ay, sarap ba daghan? Apil man na sa topping.
Ayan guys, tapos na tayong kumain ng halo-halo at naghihiwalay na kami dito lahat. Kanya-kanya na kami ng uwi sa aming bahay. At syempre, bago ako uuwi sa amin, naisipan ko munang pumunta ng palengke. So guys, nandito na ako sa palengke ng Bankerohan from San Pedro. Nilakad ko lang hanggang dito sa Bankerohan para matunaw yung mga kinain natin ngayong gabi. So ito yung bagsakan ng mga gulay guys. Dito ka makabili ng mga murang gulay. Kumpleto to sa mga gulay dito guys.
Kani wumbi yo.
Ayan guys, nakapamili na tayo ng mga gulay at tayo'y uuwi na. So lakad-lakad ulit tayo. From Bangkerohan guys, sakay ulit tayo ng jeep at mamamasahe tayo ng 12 pesos. Ang pliti guys, 12 pesos. So pagbaba natin ng jeep, sa unahan madaanan ko tong nagbebenta ng tinapay, itong bakery na to guys. Dito kami madalas bumibili ng tinapay na pangmerienda. So ayan na guys, nakabili na tayo. Ayan na yung bit-bit ko. So habang naglalakad, madaanan ko tong dati naming tinitirhan. Ito yung dati naming for 13 years dyan kami tumira guys. Dyan yung tindahan namin. So ayan na, for 9 months, ayan na yung itsura. So dahil bagong gawa yung daanan natin, bagong semento guys, medyo basa pa yan. So nagkabat-kabat si Uncle diya sa kilid kay bawal pa siya agian guys. So ang experience yun namo ani nga dalan guys, katawanan kaayo kay mag 3 days naman ni siya. So ang giuna og semento is ang atubangan jud sa among balay. So naglisod mi gawas. So hapit na yun siya mahuman, nindot na kaya mga gianan. Ayan guys, nasa loob na ako ng bahay sa aming kitchen area. So ilagay muna natin sa refrigerator yung mga nabili nating gulay guys. Actually bumili lang ako ng ampalaya, talong, bumili ako ng pipino, yung okra, at saka yung litos. Lettuce? Lettuce? Paano ba yung i-pronounce guys? So ilagay muna natin lahat sa refrigerator natin.
At dito magtatapos ang vlog natin for today, guys. Daghan kaayong salamat, maraming salamat for watching. Thank you for watching, guys. At pagbukas ni Uncle sa ref, may nakita siya isang vitamin. So nilaklak niya yan, guys. Thank you all so much. Thank you guys for watching. See you next vlog, guys. Thank you.
Mixing.